Ayan, kamusta, kamusta kayong lahat dyan? Sana ang lahat ay palaging nasa mabuti, feeling happy and healthy. Ayan, ayusin natin ang mga bulaklak. Pagsasama-samahin or pagdidikit-dikitin natin upang magandang tingnan, magandang masdan ang mga bulaklak sa ating kapaligiran. Yan, nakakapagpapawi ng kalungkutan pagka ating minamasdan ang mga magagandang bulaklak. Yan. At nagbabawas din tayo ng mga dahon para makita yung ganda ng bulaklak. Babawasan natin yung mga dahon. Yan, ganyan din ba ang libangan nyo? Yan. Bilang ka-senior, yan na yung aking libangan sa halos araw-araw. Pero pagka may mga iba pang gawain, siyempre, isisingit lang natin yung paghalaman. Ayan. Pero nakasanayan na natin ang pag-aalaga ng mga halaman. Diyan tayo nalilibang. Dahil ang halaman sa ating kapaligiran ay nakakapagpaganda at sa simoy ng hangin ay malamig, presko. Pagka madami tayong puno at saka mga halamang namumulaklak. Napepreskuhan ang ating katawan pati na ang ating kaisipan, o diba? Ayan, ayun, Tatie San Jose Galvez palagi nagsasabi sa inyo na sana ang lahat ay palaging happy at healthy. Ayan, dahil ako po ay sixty-one years old na, isa ng ka-senior. Ayan, ayun. Shout out sa lahat ng mga ka-senior dyan. Ayan yung ating libangan. At syempre, kailangan meron, hmm, meron tayong nabebenta para tayo ay mayroong kaunting kita, di ba? Ayan, ibebenta natin yung mga iba kong mga itinatanim. Yan ay mga nakatanim dito sa kapaligiran, hindi yan yung ating pambenta, kundi yan ay, uh, pang-display lang at tayo nagtatanim sa mga lagayan at yun ang ating ibebenta. O, diba? Mayroon na tayong libangan, mayroon pa tayong pagkakakitaan.
At kailangan sa atin, palagi lang tayong positive sa buhay. At lagi tayong manatiling maganda ang pananaw sa ating buhay. Lagi tayong manalig at magtiwala sa kay Lord God. Ayan, ayun. At ayun na nga, kailangan nating maging abala ang ating kaisipan para hindi tayo nalulumbay. Ayan, ayun. Dahil ka-senior na, ayun. Bihira na ang tumatanggap sa trabaho pagka senior na. <laughs> Ayan, ayun. Kaya ang paghahalaman ang tanging libangan at ating kaunting pinagkakakitaan. Kailangan ng sipag at tiyaga. Ayan, kagaya ng bulaklak, huwag din tayong maging uh, palahusga kung may bango ba o may amoy ba. Ayun. Basta't nakita nating maganda, ano ba yung dulot na naibibigay sa atin kaysa hinuhusgahan natin ang isang bagay. O, di ba? Ayan, ayun. Ng halaman na eto na siya. Ayan. Pipitasin natin para itatanim sa lata or sa plastic. Ayan, ayun. O, diba, may binhi na tayong pantanim para dumami ang mga magagandang bulaklak. Kay gandang masdan ng bulaklak. Ayan, pagka nai-stress ka, tingin-tingin ka lang sa garden. O, ayan, diba, ma maalis ang stress at depress. Ayan, ayun. Yan ang bulaklak ng katakataka. Ayan, katakataka ang tawag dyan. At ito naman ay kalatuchi or adenium. Ayan, ayun. Bulaklak kay ganda ng bulaklak. Ayan, ayun. Ang bulaklak na kay ganda-ganda. Ayan, medyo malakas ang hangin ngayon hanggang hindi tapos ang Pebrero. Ayan, malakas ang hangin.
Yan, ang daming bulaklak ng gumamela at bonggabilya dito sa ating kapaligiran. At hayon naman ang napakataas na puno ng kaimito na hindi maabot ni Tati ang bungang hinog. <laughs> Ayan. Dalawang beses ko nang sinusubukan na umakyat pero hindi natin siya uh, makaya. Yan. <laughs> Mahirap na, baka mahulog. O, di ba? Ayan ay yun. Kamusta, kamusta kayong lahat dyan? At sana ang lahat ay palaging happy and healthy. O, di ba? Ayan ay yun.